Nilalagay ang tsokolate sa aking sopas na tsokolate. Magiging sobrang sarap nito. Tunawin natin ang lahat at subukan ito. Ay, nahulog ang sandok ko. Kailangan kong kunin ito. Ano? Anong nangyayari? Maligayang pagdating sa hamon. Chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang nakaka...
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati.
Present!
Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Sana swertehin ka.
Hinday. Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis. Kita tayo!
Kwak, kwak.
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan?
Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole.
Oh.
Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka. Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Peter, umalis ka!
Paboritong kulay ay asul.
Kaya pinutol natin ito. Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo.
Bago bang iPhone ito? Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin! Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito! Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa iyo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali, mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mabagong cloche, ngal dingis.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa! Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito!
Zoom! Chime! Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Sige.
Ito ay mga totoong itlog. Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali. At tingnan mo yan! Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Hmm, Nicole, gusto mo bang ipakita ko sa iyo ang isang trick? Tingnan mo ito! At isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito! Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito. Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate! Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot? Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag enjoy sa aking tsokolate. Subukan natin ang mga French fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap! Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.